Tuwang-tuwa ang mga fans ng Georgia matapos ang kanilang hot start laban sa ating Gilas Pilipinas na kailangan nilang talunin ng at least 18 points para makapasok sa semifinals. Almost mission accomplished para sa Georgia men's national basketball team. 16-0 run dahil yan sa mga NBA players nila na sila Goga Bitadze at Alexander Mamukelashvili. Actually, nabura na nila yung 18 points na dapat nilang ilamang dito sa Gilas Pilipinas dahil umabot pa sa 20 puntos ang kanilang naging lamang. Sa mga sandaling ito, hindi umaayon sa Gilas Pilipinas ang kapalaran. Nag-timeout si Coach Tim Cone at ito ang nangyari after. Bagamat basket count plus a foul, ang sama ng bagsak ni Kai Sotto rito. Kahit yung mga Georgian player concerned sa nangyari kay Kai at bakas na bakas sa buka ng ating mga Gilas players ang alala dito kay Kai Sotto. Good thing right after na mangyari ito kay Kai Sotto, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. 11-0 run para sa Gilas Pilipinas. Dumikit na ang Gilas Pilipinas dito sa Georgia at hindi na nila hinayaang malamangan sila ng sandamakmak. Sa pagkawala ni Kai, nag-step up si Japeth Aguilar. Carl Tamayo, what a third quarter para sa kanya. At ano pa ba ang hihilingin mo sa tao na to? Justin Brownlee, 8 rebounds, 8 assists. Sabi nga ni Coach Tim Cone tungkol kay Justin Brownlee sa harapan ng mga reporters na miss ng NBA si JB. Na dapat daw sana ay nasa NBA naglalaro. Ito pong si Justin Noypi Brownlee. Pinuri naman ng Orlando Magic power forward na si Goga Bitadze ang Gilas Pilipinas. No excuses daw ang kanilang pagkatalo. Great basketball team daw ang Gilas.
Philippines, they're a great basketball team, so they came out and
At ito pong coach ng Georgia, halos maiyak, speechless sa nangyari sa kanyang team. Ngiting tagumpay para sa Gilas Pilipinas. Semifinals! Let's go Gilas! For more basketball updates, please subscribe, like and follow from the sideline.
Lakas Pinoy PH na dito ang bibida.